T N C. For more updates, check A B S C B N, Star Magic, and Star Hunt social media accounts. Also stream our one-on-one episode with my mom, Miss Sylvia Sanchez, and Ate Melai on A B S C B N Entertainment YouTube channel and on I Want T and one on one.
May question pala ako.
Mm.
May age limit ba dyan? Sa mga kaidaran namin, kaya pa ba namin sumali?
Wala po. Yes po, actually, our
Eh, pala, T V, magpalista ka.
Kahit masakit na yung ano.
oh, our eldest po is forty years old.
<laughs>
Ah, pasok pa pala ako.
Oh.
Kaya po you have the time to dance.
<laughs> Pasok pa pala ako.
Bigla kami, bigla kami natawa dahil akala mo forty lang kami.
Yes po, why?
Oh. Oh, fifty na kami.
Ay, nako.
Oo.
Talaga po? Uy, naku, wait na bata.
Oo. Oo, mga
<laughs>
Ay, akala ko
bukas baka pwede ulit sumunod, ano, Star Patrol.
Mabait na, oo.
Ah.
Tayo.
Mabait si Gela.
Si Ate B twenty pa lang. Kaya-kaya ni Ate B. Hmm.
Ay, di ayaw niya maniwala.
parang nga, hindi po, parang thirty.
We're pushing it. Ah, thirty.
Very good, very good.
Ate ikaw
Ayan, thank you, thank you,
Thank you,
thirty-two.
thank you.
thank you.
Ate thank you.
Mm.
At yan, ang mga balitang binantayan namin para sa inyo. Tuloy-tuloy ang pagpapatrol sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live at A to Z. Ako po, si Adrian Ayali.
Naku, napapaindak na ako dahil sa sinabi. <laughs> Para sa iba pang balita, mag-log on sa A B S dash C B N dot com. Napakikinggan din po ang T V Patrol sa radyo sa Isenta. Anumang hamon, anumang panahon, tapat kaming maglilingkod. Ako po si Bernadette Sembrano.
At sama-sama pa rin tayo gabi-gabi sa All T V. Ako naman po si Alvin L. Chico. Sa ngalan ng A B S C B N News, in the service of the Filipino, maraming salamat at magandang gabi, bayan!
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Laya ka na.
Ano yan ang nararamdaman mo? Asawa si nanay! At sino ka para sabihin ako kung anong tama o mali? Sinasaktan ng di mali pa niya ang nanay mo.
Malalaman ko rin ang totoo at kung tunay ngang nangangaliwa si Marites sa akin. Ipapakita ko sa kanila ng lalaki na kung paano ako mag-ari.
Tutulungan ako na makipagkita ako sa nanay niya. Hindi niya ako mapipigilan sa kagustuhan kong mabuo uli ang pamilyang ito. I'm ready to let Marites know how I feel. Ay! Tigil! Ano ka magpapakamatay? Pati kami wala na sa ginawa mo eh! Wala ka nang pakialam kahit mapahamak pa kami! Mabuti pa magkanya-kanya tayo! Ano akala mo? Natatakot kami sa'yo?
Ano to? Ba't nag-aaway-away kayo?
Wala po, boss. Kakapikunan lang.
Bakit palagi kang galit? Lagi mainit ang ulo mo! Hindi ka na namin maintindihan!
Hindi niyo talaga ako maintindihan! Dahil hindi niyo kasi pinagdadaanan ko!
Mabuti pa pumasok muna kayo sa loob. Malamig kayo ng ulo. Kakausapin kita doon.
Pagbabayaran mo tayo ang lahat ng ginawa mo sa akin. Ngayon nalaman ko na hindi mo pala ako totoong anak. Wala nang dahilan para buhayin kita. Hindi ako titigil hanggang di kita napapatay, hayop ka.
Nakausap ko na ang mga kaibigan mo. Sinabi na nila sa akin ang nangyari.
Ano? Kakampihan ko sila.
Wala akong kinakampihan dito, Tanggol. Alam kong galit na galit ka sa nangyari. Pero sana naman, hindi ka nagpadalos-dalos sa mga desisyon mo nung sumugod ka sa presinto.
Ginantihan ko lang si tatay sa lahat ng mga ginawa niya sa akin. Pero hindi ko siya napatay.
Alam kong galit na galit ka sa tatay mo. Pero sana naman hindi mo inilabas ang mga kaibigan mo ng galit mo. Dahil nag-aalala lang din sila sa'yo. Paano kung napalaban kayo? Paano kung nabulilyaso? Hindi mo man lang naisip na inilagay mo sa alanganin ang buhay nila nung nagpadala ka dyan sa ilusyon mo. Kilala kita, Tanggol. Alam kong kalibre ka. Mautak ka. Madiskarte. Alam ko din na pamilya mo ang kauna-unahan mo. Kaya nasisira lahat ng diskarte mo. Dahil isip mo sila. Ngayon alam mo na yung tungkol sa pagkatao mo. Baka naman panahon na na makalimutan mo na sila.
Sa bawat laban, dalo, at tagumpay sa buhay ni Tanggol, kayo ang kanyang lakas. Hindi niyo siya iniwan sa kahit anumang oras. Kaya naman kami ay nagpapasalamat sa inyong suporta gabi-gabi. Nangunguna.
Number one ka talaga, Tanggol, kahit saan.
Dinhi sa Tacloban City, number one ang Batang Quiapo! Woo!
Tanggol, ikaw ang numero uno sa among kasing-kasing!
Number one ka sa amin, isa ka sa amin.
Panalo-panalo sa puso niyo.
Tinututukan ko ang Batang Quiapo kasi nawawala yung Stress ko, marami kaming nakaka-relate.
Hindi ako mabuhi kung wala ang Batang Quiapo. Amo na ang inspirasyon sa
Napakagandang palabas. Ah, maganda yung action, ah, fight scenes, drama, nandun siya lahat.
Kayo ang
At sabi ko, mangga dyan.
No, wala tayo katuka ng nito.
Mm, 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 mm.
Maraming napupulot na aral.